Ako ngayon.
Mamili ka dyan. Laki.
Yung, ayan, pusa-pusa.
Ay, ay, may ahas, may ahas.
<laughs> Ahas yan? Nay, <laughs> impose na. <laughs>
Eh, tara din magta.
Hello, Cyrus. <laughs> Nay, hangamay ni kwa? Hangamay ni Paglanay?
Haan, at gagawin ko para no Martes.
Te.
Di ba?
Happy birthday to you. Woo! Happy birthday to you. Happy birthday, happy day, happy birthday. Woo! Woo! The way to Pangasinan. <laughs> Ay, mga kasama namin mga bagets. Bagets, bagets, bagets. Tapos medyo old na. <laughs>
Ala. <laughs> Ayaw mo talaga na.
Puntang dagat na. Sumama din yung driver. <laughs> Eh, si Aunt Karina, si auntie ko. <laughs> Si auntie kong isa. <laughs> Lalagay ko sa vlog ko. YouTube channel. <laughs> Kunkundit. Ganda. Ano yan, ano yan, oh, yung mga, bakit may mga kwan dyan? Yan, tawag dyan, plastic. Maika! Ano to, Maika? First time makita ng dagat o ilang beses na? Ano? Ay. Liza! Oh, basa yung ano, pantalon mo. Karating na na Raisa dito, oh. Ilang beses na, Raisa?
Ay, mama, ang dami oh. Dalawa? Ito, mama.
Ayan, <laughs> si cucumber. Parang ano lang. Patay na yata. Ganda.
Sino maligo na doon dito?
<laughs> Ah.
Pwede maligo dito? Yung Hundred Islands, oh. Ayun yung Hundred Islands. Hundred Islands. Ayun, bundok, bundok na yan. Hundred Islands yan. Maliliit na bundok. Sinabi sa iyo, no? Hundred Island? Punta tayo doon sa banda ro. Tara, may ibang
Tara doon.
Lalaki oh.
Ayan. Maglakad tayo hanggang doon, oh. Anong meron doon? Sa Bakawan. Patay na. Patay na yan.
Ano yan?
Yung. Ay, madulas. Punta kami sa may mangroves.
Ah, labas na ng medyo.
Makikita na yung Hundred Island dito. Doon, yung mga bundok na maliliit doon. Hindi masyadong kita.
Ang dami.
Baka kami sa Martes.
Dito kami naligo.
Ayo?
May napakan.
Sa hapon, masarap maligo dito sa hapon.
Sa hapon, punta tayo. Maligo tayo ng hapon.
Mamaya hapon.
Sa dalawang beses ka nang pumunta dito.
May mga ano.
Sa maliliit na crabs. Gihintay kami ng ano, mangingisda. <laughs>
Kaya?
Oh, bibili kong meron. Eh, crabs, baka meron yan. Ayun, ayun na yung hinihintay.
Ano ba sa lamesa?
Layo pa. Baka may tinda silang crabs.
Pap!
Ano?
Pa!
Ano? Yung kulit kasi. Laro ng buhangin.
Dito yung tabas.
Anong taba? Problema mo yung taba mo, wala na yun. Ano na yung hinihintay namin, oh. Mga mangingisda. Baka makabili ng mura. Alam, alam pala ni Uncle kung anong oras darating. <laughs> Nandito siya.
Naman.
Hi, inano.
Nalabas ata eh.
Walang ano, walang alimango ngayon.
Mamili ka dyan, ano? Laki.
Ano yan, oh?
Yung, ayan, pusa-pusa. <laughs>
Ay, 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 may ahas, may ahas.
Ahas yan?
Ulo mo, uwi na.
Ha? Galing lang ng dagat. Busy-busy sila naka katanghod. Ano nangangagat yan, hindi?
Nangangaga dyan, di ba?
Il, il. Eh, hindi pa. O, sino may gusto?
Uy!
Hmm. Sige, mababasa kayo.